Isipin ko yung aking kaibigan. Nagtatayo ng kanyang tindahan. Oh, tatawa-tawa siya mga kalayas oh. Tinatanong ko, tinatanong ko kasi kung may permit yung kanyang tinatayo eh. Kaya natatawa siya eh. Ayan oh.
Oo, malapit na.
Oh. So, nagre-ready na po siya para sa darating na undas.
Oo nga, handa.
Ayan. Oh. Titinda tayo ng bulaklak dito sa darating na undas at darating na Kapaskuhan. Ayan, kung ano magandang itinda dito. Kaya po yan, nagbubuo na siya ng tindahan. Ayan, dito lang po yan sa may S L S U. Along the highway lang ang tindahan niya. Makikita nyo po yan, kawayan lang. Ayan oh. Gawa sa kawayan ng kanyang tindahan. Kung, kung nakikita niyo, napakagaling ng aking isang kaibigan. Napakasipag gumawa. Kasi po ang kanyang uh, pansamantalang ano dito ay payong. Kaso ay binagyo, kaya gumagawa na siya ng uh, tind uh, tindahan niya na matibay-tibay oh, kahit papaano, di ba? Lagyan lang ng trapal. Yun ang pinakabubong niya oh. Matibay-tibay na nga guys oh. Oh.
Bakit na yan?
Oh, ha? Along the highway lang guys oh. Dito lang tayo sa may S L S U ng Tinamnan, Miramonte. Hmm. Ito po ay may tindang buko. Pag kayo nauuhaw, dito lang kayo. Aba.
Buko na yan.
Ano ba ititinda mo dyan pare?
Buko pa rin.
Buko pa rin. Pwede tayo magtinda ng uh, kandila, bulaklak.
Gowa, ara.
Oh, sa Pasko naman, mga paputok, pang, uh, pangregalo. Oh, ayan oh. Talagang pinagkakaabalahan niya. Tama-tama, may paparating yatang bagyo.
Bagyo na naman. Tangina ka ba?
<laughs> May bagyo na naman. Yung unang tindahan niya, binagyo. Ngayon naman, may bagyo na naman.
Ah, ah. Sira na nga.
Oh.
Sira.
Kaya, alam kong matibay na to. Oh. Napakatibay ng kanyang...
Bagyo na naman. Nakasawa na.
Marami akong ano doon, ano ah. Gusto mo pako uno? Ah, marami ka. Kung kailangan, kung kailangan mo ng pako, marami ako.
Bagyo na naman, bagyo.
Oh, ayan oh.
Hoy!
Yung pong mga gusto magpagawa ng tindahan diyan, ayan, ari lang po, lumapit lang kayo dito kay kumparing Bear. Ayan, yan, si Balot, kung tawagin. Yung mga gusto magpagawa ng mini store dyan, dito lang po kayo lumapit at talagang napakahusay. Ah, kahit tabingi, yan po ay tindig. <laughs> <laughs> Kahit po tabingi, kahit tabingi ang tindahan po, ay yan naman po yung napakatibay.
Ari yan!
Tingnan naman ninyo ha, kita nyo, inuuga ko. Oh, oh di ba?
Oo.
Oh, nakatali po yan guys.
Oo. Hello! Si Kapitan, video mo.
<laughs> Ah, Kapitan, eh, Kapitan, ano po masasabi ninyo?
Si Kapitan, Kapitan, Kap. Kap, okay, ay, ari ba to?
Ano masasabi ninyo sa...
Tingnan mo para, bumagting yung palisa para mas matibay dito.
Ha? Mas...
Oo ah.
Saka bubong, ipit lang.
Oo. Oh.
Oo, ipit lang.
Ipit lang, ipit lang yan.
Ay, ay, ipit lang.
Liliparin pa ng bagyo, ano?
Hindi na po liliparin ng bagyo yan.
Hindi na, basta mali, ipit lang, mat, limito mo batang dito, ipit lang na kawayan.
Ah, okay na.
Kaya nga, ipit na to.
Eh, paano po yung permit nito? Makakakuha tayo?
Abay, may kapitan na dito kay Bebelos, may karapatan nun, basta magpahintulot, tuloy.
Ah, tuloy.
May permit eh.
Ah, ah permit ano?
Pasamantala lang naman na.
Opo, pansamantala.
Pang matagalan.
Oo.
Oo.
Tama, hindi pinalis.
<laughs> Oo, hanggat di pinapalis.
Oo.
Yung kanyang, yung kanyang tindahan dati ay payong lang, ay binagyo.
Tama, tama, tama.
Ay, na naman yung buko.
Nilipad nga eh. Wala ako. Nilipad niya yung payong ko.
Palit tayo ng pak.
Oo ba? Ay, hindi, ari.
Bakit?
Maganda to itak ko.
Ah, ba't
Abay, tayo na, buko ng pang akin na.
May ipalit ako sa'yo maganda. O, sa, o saan ang itak mo?
Palit na tayo. Meron pa sa bahay.
Ah, ah, akala ko dala mo. Bukas dala ka, mayroon ako ipakita. Maganda.
Oo.
Oh, pero itong itak ko hindi ari.
Yan yung pinakita mo sa akin ah.
Eh, nakalima na to.
Aba, sumaganda ang pagkaparaan, maganda uli.
<laughs> Ay pag daw po sa tuli ay ano, nabubungi.
Ala pa naman.
Ano bukas? Dadaan ka.
Nabubungi yung kanyang gulok.
Dadaan ka bukas.
O, sige, oh. Pang, pang, pang yap-yap mo lang sa buko, ano.
Ay pag, pag po sinita si Balot, eh, kayo lang tatawagin, ano po.
Oo, sikap.
Ay kasi,
Abay, may karapatan mo din ng bawat tao, basta may pahintulot, walang walang pangamba.
oh, yun naman pala eh.
Tama, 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 tama.
Oh, may pala, pahintulot ka na kay Kapitan.
Oo.
Oh, yan oh. <laughs>
Oh.
Kapitan dala misa.
Ayan, Kapitan sa lamesa. Ano po ba? Lambanog o gin?
Alfonso!
Ay, oo, tangin na.
Ah, puta, Alfonso tayo.
Alfonso Santa!
Aba! <laughs>
Lambanog, yung kulay, ah!
Putang ina.
Sige, bukas tayo, ah!
Oh, bukas.
Bukas! Okay.
Pa
Andi, pagka di nyo pakita, uno!
pag alam mong wala na ako rito, ibig sabihin, si inalis na ako ng barangay.
Hindi pa, may pahintulot pa, eh.
<laughs>
May, may warning naman na, hindi mo pinapagpaparisa.
May pahintulot pa. Ah, basta may ayuda na.
Oo, yan, meron!
Yeah.
Ano bukas, bukas?
<laughs>
Siya mo yung kapitan, at sino pasamantala lang.
Oo.
Ayan.
Kaya, bye-bye!
Ayun, makiusap ka daw kay Kapitan at pansamantala lang. Ayan guys.
Kapitan,
<laughs> Si Kapitan ano yun, Kapitan Lamesa. Basta may nakahing Alfonso, di Adibote, ayan, yan na nga po barangay, nalapit na.
Al Alfonso to ah.
<laughs> Oh, ayan. Yun po ay si Kapitang Lamesa. Basta meron kayong alak sa lamesa, ay Kapitan.
Pag may alak.
May?
Alak.
<laughs> Alright, yan nga oh. Matatapos ng bahay ni uh, tindahan ni Balot. Ayan guys, yun yung kanyang ibububong pansamantala.
Kasi nga,
Pero sa matibay-tibay naman to guys. Oh, ito nyo, hindi nyo uga-uga ako na nga oh. Hindi na yan kaya ng bagyo.
yero kaya no?
Ha?
Ano kaya yero?
May yero ako doon, baka gusto mo hiramin.
Hindi ako ako kanina.
Ah, may yero ka doon.
Kasi yero ko naka ano, nakatali na. Ay, ipitin mo ng kawayan. Yan ba galing sa akin? Yan pa yun. Ay, baba. Ayan guys, pansamantala ang ating ibububong ay trapal lang, tulda. Ayan o. Tapos iipitin na lang po siya ng kawayan para yun ang pinaka support niya. Iipitin siya, dadaganan siya ng kawayan. Okay, hila. Okay, hila.
Pansamantala.
Ayan, pansamantala sa darating na bagyo.
Pansamantala. Lilipad na naman.
<laughs> Lilipad na naman ng Ondoy. <laughs> Okay, hila. Yan.
Yun.